Welcome naman sa may another YouTube channel natin guys, mga kaasid. Ah, ngayon mga kaasid, alam niyo mga kaasid, mga apat na araw ako na nilagnat nung nakaraan mga kaasid. Ngayon sa awa ng Diyos mga kaasid, ayo ay gumaling. Gumaling na tayo mga kaasid. At ngayon kaasid, ito may tuturo ko naman sa inyo yung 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 umaga. Pagdating niyo, paggising niyo sa umaga mga kaasid, dapat lakad-lakad na kayo mga kaasid. Para papawisan tayo mga kaasid. Para yung dugo natin mga kaasid, hindi yan na, na natutulog mga kaasid. Kaya ang gawin natin, magjogging-jogging tayo. Kung malakas yung acid mo, una mong gawin, katulad ko dati, malakas yung acid ko, huwag ka munang tum- huwag ka munang tumakbo kasi pag once na tumakbo ka niyan, mahilo ka bigla tapos mahirapan ka maghinga. Kaya ang gawin nyo mga kaasid, lakad-lakad lang muna. Parang yung katawan natin, uh, anuhin lang siya, isanayin hanggang hanggang kaya mo nang magtakbo. Ganyan yan mga kaasid. Kaya bago tayo gumising, mag-pray muna tayo mga kaasid. Manalangin po tayo. Tapos, inom tayo ng mainit na tubig sa umaga. Kung kaya nyo tatlong baso, inumin nyo. Pero kung di naman kaya, kasi yung iba kasi na bloated kasi yan. Kasi ako dati, kahit bloated na bloated, iniinom ko pa rin yun. Kaya tatlong baso iniinom ko sa araw, sa, ay sa umaga, yung mainit, minsan apat pa. Tapos, jogging na ko niyan mga kaasid, yun, jogging na. Pagkatapos ko jogging, uh, kain muna ako niyan, tapos maligo na. Yung iba kasi, hindi naliligo dahil iba ang pakiramdam na takot sila maligo. Pero wag niyong ano yan, maligo tayo mga kaasid. Dapat araw-araw tayo naligo para fresh tayo, para yung ano natin, katawan natin, uh, gumaganda naman yung katawan natin. Hindi pwedeng hindi tayo maligo mga kaasid. Yun mga kaasid, yun ang dapat nating gawin. Tapos, kain tayo ng ano, mga gulay. Gulay, oh, kain tayo ng gulay. Tapos, kunti-kunti lang yung kain, yung tama lang yung kain natin mga kaasid. Huwag yung damihan kasi pag dinadamihan mo ng pagkain mga kaasid, ah, mag-ano tayo niyan mga kaasid. Ah, delikado din yan. Dapat yung tama lang, yung, yung busog ka na. Tapos, yun. Yun mga kaasid. Tapos, Ah, kung wala man kayong trabaho, kailangan gumalaw-galaw kayo sa ano nyo, sa bahay nyo. Hindi pwedeng panay tulog na lang, panay panay tulog na lang, tapos iniisip kung kailan na-atake yung acid. Huwag ganun. Kasi pag iniisip mo yung ganun na, ah, ah ngayong oras, alas sais na, ah, ah nga, maano na ako ngayon, maatakihin na naman ako. Huwag niyo isipin yon. Dapat, ano, dapat mga ka-acid, pabayaan nyo mga ka-acid. Kung atake man siya, pabayaan nyo. Kalmahan mo lang. Oo, kasi ang atake niya, di naman ilan ilang araw lang yan, mawala na, mawala yan. Katulad sa pasakit yung katawan natin, para binugbog tayo, wala naman tayong ginagawa. Mga ilang araw lang yan, mga hindi labot isang linggo yan, magagaling na yan. Inom mo ng tubig yan, lakad-lakad ka doon. Tapos yung pag, kasi yung pag-exercise kasi mga kasid, isa din yan sa paghinga natin mga kasid, ah, ano yan, exercise sa heart natin yan mga kasid. Kung umiinom man kayo ng mga gamot mga kasid, dapat damihan nyo ng pag-inom ng maraming tubig. Tapos, basta mga kasid, huwag tayong mawala ng pag-asa mga kasid. Kasi marami namang gumagaling, gumagaling na dito na nakita ko rin sa ano, sa may group din ako na sa Facebook. Yung iba gumaling na mga kasid, yung iba naman hindi kasi nga hindi sila, kaya matagal silang gumaling mga ka-acid kasi ah, palagi silang stress. Iniisip nila yung mga nangyayari sa kung na hindi daw sila normal, hindi na, eh, bakit ganito, may sakit ba ko sa ano. Kaya, kaya tumatagal yun mga ka-acid dahil stress yan, nagkaroon ka ng anxiety. Pag nagkaroon ka ng anxiety, wala na, hanggang manervyos na kayo niyan. Kaya, kaya pag sinabi nyo ngayong oras na, alas sais na, atake ng mga acid ko. Oh, atake talaga yun kasi yun ang sinabi sa isip mo eh. Dapat hindi ganun. Dapat hindi ka nag-isip ng mga ganun. Dapat iniisip mo yung mga magandang ano, magagandang ala, magagandang alaala ng mga ay masaya dito, dito. Pwede rin mamasyal-masyal kayo, maglabas kayo. Sabi nyo na paglabas nyo, ah, natatakot kayo dahil baka atakin nyo. So, hindi totoo yun, sa isip nyo lang yun. Subukan yung lumabas. Tapos, tapos pag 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 hinimatay, pag hinimatay kayo doon, ah, ano, ano, sabihin nyo sa akin na mali yung sinabi ko. Hindi yun. Ako nga dati na halos nagdidilim na yung paningin ko. Paglakad ko, iba na, pero binaliwala ko lang naman yun.
Pero hindi ko sinabi na ano, na paglabas mo, hinihingal ka na kaagad talaga niyan. Pero pag sinabi mo na atakihin ka doon, hindi yun. Sa isip mo lang yun kasi nga, pumasok na ang anxiety at saka nervous. Kaya nagkaroon ka ng ganun ka sa isip. Hindi negative na. Dapat hindi tayo ganun. Para gumaling kayo, maging mas matapang kayo. Negative kayo palagi. Kaya kung gusto mong gusto mong di magtagal yung acid mo, ano, ah, gawin mo kung anong gusto mo. Huwag kang walang na walang takot. Isipin mo na, naging normal ka kahit may naramdaman ka. Kaya mag- mag-usap lang kayo ng mag-usap lang kayo ng ano mo diyan, mga mag-usap lang kayo ng kapitbahay mo, maya-maya, para ka mahilo ka na eh, gusto mo na umuwi eh. Dapat hindi ganun. Huwag mong, huwag mong patulan yun. Dapat kausap lang kausap lang kayo niyan, mag-usap lang kayo. Hanggang ikaw na, pag wala nang magandang usapan, saka ka pa uuwi. Dapat yung ganun, hindi yung pwedeng na pag may balita na, hala na ano, may nangyari sa ano natin. Siyempre, matakot tayo niyan kasi ang sa isip natin, baka, baka tayo naman ang atakihin sunod niyan. Di ba? Tama ako, mali. Dahil danas ko yun.
Kumain ka na, Net.
Ako, ito, may picture ako dito, pakita ko sa inyo, ganito ako ka.
Kenneth. Kumain ka na, anay mo yung bata doon.
Pero ano na ako dito, may laman-laman na konti yung picture ko, ko, ko dat, dati.
Kain ka ulit mamaya. Pati yung laman ng tiyan mo. Maalis ka muna kain.
Pero nung kasagsagan ng talagang acid reflux ko, buto yung katawan ko talaga.
Anong oras ka kakain sa gabi?
Hindi ko mapigilan yung pagpayat ko kahit anong gawin ko. Talagang papayat ang katawan ko talaga. Hindi napigilan. Kusa siyang ano, dahil siguro sa sobrang stress ko, dahil di ko, nung una di ko natanggap na bakit nagkaganito ako. Tapos, tapos sabay pa kami ng asawa ko na, sabay pa ng asawa ko na nag-ano kami, nag, nagkasakit. Wala kaming makain. Siguro sobrang stress ko, anxiety noon. Yun. Hanggang dito lang mga ka-acid. Huwag tayong matakot. Magdasal lang tayo. Tanggapin natin na may acid tayo. Oo, kasi yung, yung iba kasi, sabihin na, ah, mamamatay na ata ako sa sakit na ito. Grabe naman to, para namang, para naman tong kanser. Huwag ganun mga ka-acid. Kasi pag sinabi mong mamamatay ka, nagkakasala ka na niya kasi inunahan mo na yung Panginoon. Hindi tayo Panginoon para mag, magkutil sa ating buhay na mag tayo magsabi. Hindi, bayaan mo kung kung oras mo na nang ina ng Panginoon, di oras mo na talaga yun. Wala kang magawa nun kahit anong gawin mo. Pero pag sinabi mo na Na mamatay na siguro ako. Huwag ganun, huwag mag-isip ng ganun. Hanggat buhay tayo, lalaban tayo. Di ba mga kasid? Lalaban lang tayo mga kasid. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Sana yung tapang natin kung kung ano, sayang naman yung mga panahon ngayon na nilalaan mo lang din sa takot. Eh kung naging matapang ka, kung may acid ka, sinabi na parang baliwalain mo lang yan. Huwag mo sabihin na, may acid kasi ako, kaya ganito. Hindi na pwede, pwede ka naman maging normal kahit may acid ah. Ganun lang may mga ka-acid, kaya mga ka-acid. Ito naman sabi ko, pray lang tayo at ilaban natin ito mga ka-acid. Andyan ako mga ka-acid, palagi magabay sa inyo mga ka-acid. Gabayan ko kayo mga ka-acid hanggang gagaling kayo mga ka-acid. Sige mga ka-acid, hanggang dito na lang kasi magbiyahe pa ako mga ka-acid. Maraming salamat ka-acid. Ingat at God bless mga ka-acid.